Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng Sabado sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito, araw ng Sabado, at ako po si Pastor Dave De Guzman ay maririnig nyo na lamang tuwing Sabado at Linggo dito sa programang Hardin ng Panalangin, at ito po ay hanggang sa buwang kasalukuyan lamang. Kaibigan, ang ating tema sa umagang ito ay isang napapanahong paksa at ito ay patungkol sa panlilinlang. Deceit, titingnan natin ang sinasabi sa aklat ng Kawikaan. Ngunit bago natin tunghayan ang aklat ng Proverbs o aklat ng Kawikaan, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tulad po ng aming nakagawian, dudulog kami sa inyong banal na salita at tulad rin po ng aming kahilingan, pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan upang ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Kawikaan. Pag-aaralan natin ang Kabanata 12 at isang talata lamang, talata 17. Proverbs chapter 12, verse 17. Ganito ang ating mababasa. Nabanggit ko kanina, ang ating tema ay panlilinlang, deceit, at ito ay isang napapanahong paksa sa pangkasalukuyan. Sabi rito sa Kawikaan Kabanata 12, Talata 17, ang tapat na saksi ay nagsasabi ng katotohanan, ngunit ang hindi tapat na saksi ay nagsasabi ng kasinungalingan. Sabi rin dito, no, siya na nagsasabi ng katotohanan ay nagsasabi ng tama. Ngunit ang isang nagsisinungaling, one who is a false witness, ang sinasabi niya ay pawang panlilinlang. Alam mo kaibigan, ang Kabanata 12 dito sa Aklat ng Kawikaan, ito ay paghambing ng isang matuwid at ng isang masama. At dito yung masama, no, maituturing nating hindi lamang siya wicked sa wikang Ingles, kung hindi foolish. Ano ba ang ginagawa ng isang taong hangal? Alam mo kaibigan, ang isang maituturing na hangal o yung foolish, kung ano ang kanyang pinaniniwalaan na tama. At halimbawa naman, ay naniniwala siyang ito ay tama at ito naman ay talaga namang hindi tama, ito ay mahahayag sa kanyang pananalita. Ulitin ko yun, ano? A fool does which he believes is right. Ito ay naipapakita niya sa kanyang pananalita. At dito nga, makikita natin, ano, sa larangan ng pagsisinungaling. Alam mo kaibigan, ang mga matuwid o yung maituturing nating mabubuting tao ay nagsasabi ng katotohanan at sila ay mapagkakatiwalaan. Lalong-lalo na, no, sa hukuman. Ganyan ang isang napakagandang paglalarawan, eh, no? Ang taong mabuti, ika nga ay nagsasabi ng katotohanan at sila ay maaari nating pagkatiwalaan lalo na sa hukuman. But ang mga sinungaling, yung mga maituturing na liars, they make bad witnesses and even they make bad impressions. Yan ang paglalarawan ng mga taong nagsisinungaling. Alam mo kaibigan, dito sa isang napakagandang paglalarawan, ano? Halimbawa, kunin natin ito sa larangan ng paglilitis sa isang hukuman. Alam mo kasi, sa isang hukuman, merong paglilitis yan, ano? Upang malaman talaga ang katotohanan. Alam mo, yan ay napapanahon sa ating pangkasalukuyan, eh, no? Marami tayong ganyang mga maituturing na ginagawa sa ating kapanahunan, no? At dito nga, no, halimbawa, nililitis sa hukuman. Ang paglilitis sa hukuman ay upang malaman talaga ang katotohanan. At nabanggit ko nga kanina, no, ang isang matapat na saksi ay maituturing na isang taong nagpapakita ng honesty. Alam mo yon, Very honest siya, no? Siya ay truthful. Yaan, mapagkakatiwalaan. Ngunit alam mo kaibigan, ang isang sinungaling ay hindi mapagkakatiwalaan ito. Alam mo kaibigan, yung mga taong mapagkakatiwalaan, no? Yung mga nagsasabi ng katotohanan, yung kanilang mga pananalita, lalong-lalo na, no, sa paglilitis sa isang hukuman, yaan ay ika nga makatwiran, fair and just to the best of their knowledge. Sa abot ng kanilang makakaya o kaalaman, magsasabi sila talaga ng katotohanan and they can really be trusted. Alam mo, hindi lamang ito dito sa ating isang napakagandang halimbawa, paglilitis sa hukuman. Alam mo, ang isang taong mapapagkatiwalaan, a person who can be trusted, a faithful person, kahit na sa pangkaraniwang usapan, mapagkakatiwalaan ang mga taong ito, no? Sapagkat sila ay nagsasabi ng katotohanan. Hindi na kinakailangan ang pangangako. Alam mo yon? Yung mga taong nagsasabi ng katotohanan, hindi na nila kinakailangang sabihin, okay, nangangako ako, yan ang katotohanan, ipinangangako ko, sumpaman. Hindi na kinakailangan ang ganon. Ang pagsasabi lang nila ng katotohanan, ito ay credible na. Alam mo, no, sa paglilitis nga sa hukuman, tingnan natin yung isang halimbawa, no. At alam mo, di ba pagka may mga witnesses, ano, lalo na sa witness stand o kaya yung nasasakdal, alam mo kung minsan, bago sila litisin, bago magtanong ang mga abogado, merong itinatawag na sumusumpa sila sa Biblia, eh, no? Pero alam mo, nakakalungkot, kahit na sumusumpa sila sa ibabaw ng Biblia, nakalagay pa yung kanilang kamay, hindi maalis sa mga taong mga maituturing na hangal ang patuloy na pagsisinungaling sapagkat hindi sila mapagkakatiwalaan. Ngunit ito ang isang paghahalintulad. Ang isang taong matuwid sa kanyang pakikitungo, alam mo kaibigan, ay laging patnubay ang paninindigan sa katotohanan. Yun yun, ano? Pagka ang isang taong maituturing ay righteous person sa kanyang pananalita, maging sa kanyang pakikitungo, sa kanyang kapwa, ang lagi niyang patnubay upang magsabi ng katotohanan ay ang kanyang paninindigan, yung conviction. Yan ay napakagandang paglalarawan ng isang taong maaasahan. Alam mo kaibigan, ito ang hangad ng ating Panginoon. Ganito ang dapat nating isulong upang ang katwiran at ang hustisya ay makita ng ating kapwa, hindi yung pawang kasinungalingan. Nakaka-disappoint yang mga ganyan, no? Pumunta ka sa hukuman, makinig ka sa isang paglilitis, sa ating kapanahunan, manood ka ng TV, di ba? Nakikita natin yung mga paglilitis dyan. Hindi malayo na ikaw ay ma-disappoint sapagkat nakikita natin ano, na ang iba naman talaga ay pawang kasinungalingan ang kanilang mga inilalaan. Alam mo kaibigan, yung deceit, no, ang pandaraya o panlilinlang, ito ay kinamumuhian ng Diyos. Alam mo, maging sa larangan ng kapahayagan, ano, patungkol sa kapamaraanan ng Diyos, patungkol sa buhay na walang hanggan. Alam mo, yung maituturing nating mga deceitful people, sila ay maituturing na mga huwad na mangangaral. Ganyan yun, eh, no? Maging sa ating kapanahunan. Maraming ang maituturing na false teachers. At dito nga sa ating pinag-aaralan sa aklat ng Kawikaan, ito ay may kinalaman naman sa mga katulad ng pinag-aaralan natin, ano, mga saksi na nagsasabi ng pawang katotohanan. At alam mo kaibigan, itong ating pinag-aaralan, ang pagsasalita, no, ng mga hindi tapat sa kanilang mga sinasabi, ito ay sa lahat ng larangan, no? Sa larangan ng pananalapi, sa larangan ng kalakal, sa larangan ng pananampalataya, ang isang taong sanay magsinungaling, ganito ang kanyang gagawin, even his dealings with the people, lalong-lalo na when it comes to money matters, maaring he would be deceitful. Sa larangan ng kalakal, ganyan din ang kanyang gagawin kung meron siyang partner, ika nga, lilinlangin niya. At maging, nabanggit ko nga, sa larangan ng pananampalataya, meron tayong maituturing na mga false teachers. Sila na maituturing na saksi, ngunit ang kanilang mga sinasabi ay pawang kasinungalingan. Alam mo kaibigan, tayo, pinaalalahanan tayo ng talata na atin tinutunghayan sa larangan ng panlilinlang. Ano? Sino man ang ating kaharap, saan man tayo inilagay ng Panginoong Diyos, inaasahan ng Diyos na tayo ay mapagkakatiwalaan sa mga bagay na ating sinasabi, sa ating pananalita. Yan, sino man ang ating kasama, sino man o saan man tayo naroroon inilagay ng Panginoon, kinakailangan bilang mga mananampalataya, tayo ay maaasahan ng Panginoon Diyos na magpakita ng isang magandang halimbawa, lalong-lalo na patungkol sa mga katotohanan. Bilang mga anak, tayo nga ay dapat Need to be honest in our dealings with other men. Alam mo kaibigan, ang panlilinlang, hindi ito dapat nakikita sa buhay ng isang mananampalataya. At alam naman natin ang pagiging mapaglinlang o panlilinlang, ito ay utos ng ating Panginoon. Kaibigan, bilang mga mananampalataya, inaasahan ng Diyos na lahat ng pakikitungo natin sa ating kapwa, sa anumang larangan, nagpapakita tayo ng katapatan at pawang katotohanan ang ating sinasabi. Sabi nga rito sa Kabanata 12, talata 17, ang tapat na saksi ay nagsasabi ng katotohanan, at bilang mga mananampalataya, maging sa kapahayagan patungkol sa kapamaraanan ng Diyos, tayo ay kinakailangan maituring. Tayo ay dapat inilalarawan na lahat ng sinasabi natin ay pawang katotohanan. Bahagi po ng ating programa sa araw na ito, araw ng Sabado, September 20, meron po tayong maikling talaan ng mga kapatirang meron pong mga kahilingan at idudulog po natin ito sa larangan ng pananalangin. Kaibigan, kung meron kang nais hilingin sa ating Panginoon, meron kang karaingan, napakaganda ng pribileyo na tayo ay manalangin at mamagitan sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo na kami po ay makapamamagitan para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang mga pamamagitan sa mga taong malalapit sa kanilang buhay. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga itatalaga. Ganito po ang pananalangin, Panginoon, ng mga sumusunod na kapatiran katulad po ni Fe. Ang kanya pong pamamagitan ay maayos na kalusugan sa kanya pong buong sambahayan. Kay kapatid Erna Lactonin, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from abdominal pain. At nang sa ganon ay hindi na po siya mag-proceed with any procedure healing, Panginoon Diyos, ang kanyang kahilingan. Kay Maristela Laron, Ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from shoulder and head pains. Meron po siyang nararamdamang sakit sa kanyang balikat, maging sa kanyang ulo. Si kapatid Ray Yutok, ang kanya pong pananalangin ay naway ma-approve na po ang kanyang application sa Canadian Embassy at ipagkaloob mo rin ang kanya pong pangangailangan sa larangan din po ng pananalapi. Kay kapatid Leonila Spirito, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan from leg compression fracture. Kay kapatid Lourdes Maximo, ang kanya pong pananalangin ay restoration of peace and love between Lubert and Gwen. Yan po ang kanyang pamamagitan para po kay Lubert and Gwen, na naway maging maayos po ang kanilang pagsasama. Yan po ang pananalangin ni kapatid Lourdes Maximo. Kay Gloria Arenas, ang kanya pong pananalangin ay healing from allergy na matagal na po niyang nararanasan. Kay Virgie Sudario, ang kanya pong pananalangin ay complete healing. Meron po siyang problema sa kanyang tuhod. Si kapatid Azucena Valles, ang kanya pong pamamagitan ay protection and guidance para po sa kanyang buong sambahayan. At para po kay Elvira Batuhan, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang pain na nararamdaman sa kanyang tadyang o sa kanyang hip rather, at namamagitan din po siya ng fast recovery para po sa kanyang asawang si Abel na meron pong memory lapses. At marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga pagkakataong ito, maaring nasa kanilang pribadong silid at idinudulog ang kanilang karaingan. Kung loloobin mo lamang at ayon sa inyong takdang panahon, nagkakaroon po ng katuparan ng aming pong mga pananalangin. Ngunit ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin mas maganda ang inyong magiging tugon o gagawin mo higit sa mga bagay na amin pong itinatalaga sa inyo. Nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, isang napapanahong paksa ang ating pinag-usapan at ito ay patungkol sa panlilinlang o deceit. At tinunghayan natin ng Aklat ng Kawikaan, Kabanata 12, Talata 17. Isa lamang ang isang Paalala at aral na ating makukuha rito. Amo kaibigan, maging tapat tayo sa lahat ng ating pakikitungo sa ating kapwa. Hindi natin dapat nililinlang ang ating kapwa sa anumang larangan, sapagkat ang pagpapakita ng isang maayos na pamumuhay ay diyan nakikita ng ating kapwa na tunay nga na tayo ay bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. Pagka tayo ay nakikitungo sa ating kapwa, pawang katotohanan ang ating mga dapat sinasabi upang tayo ay maging mabisa rin sa ating patotoo, maging sa kapahayagan ng mabuting balita ng kaligtasan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
ay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.